Guys, magluluto tayo ngayon ng dinengdeng. Ito, malunggay. Shrimps ang ihahalo ko. Kamote tops. At saka okra, at saka saluyot. And then, yung bagoong ko, dinengdeng. Inabraw in Ilocano. Ito. Pwede nang ilagay yung bagoong dahil kumukulo na yung tubig. Ito, inuna kong nilagay yung malunggay, okra, at saka saluyot. Pag kumulo na ito in five minutes, isunod ko na yung kamote tops at saka shrimps. Yun lang. Simple ang luto lang nitong dinengdeng. Ito na, tapos na tayo. Tapos na si Mama Mia. Ready to serve. Ito guys, tapos na si Mama Mia. Ready to eat. Dinengdeng. Inabraw in Ilocano. Ang sarap guys, dahil fresh na fresh from my backyard.